Picture at standee ni Tash kasama ang mga Dabarkads, wala na daw sa Eat Bulaga studio. Totoo ba ito, o fake news lang? Dabarkads Miles tuwang-tuwa, nang nakaganti kay Dabarkads Jose. Gimme 5 laro ng mga estudyanteng henyo, araw-araw nang mapapanood. Ngayong Lunes nga April 7, 2025, ay dahil matatandaang natapos na nga noong Sabado April 5, ang Gimme 5 laro ng Barangay Henyo Championship. Ay napanood na nga ngayong Lunes ang segment na Gimme 5, para naman sa laro ng mga estudyanteng henyo, na matatandaang tuwing Sabado lang mapapanood noon. Na kung saan, ay dahil natapos na nga ang Barangay Henyo, ay araw-araw na nga nating makakasama at mapapanood ang segment na Gimme 5 laro ng mga estudyanteng henyo. Na syempre, ay kasama din dito ang AI na si Sir Mon, na kasamang nagbantay sa segment na ito. Ngayong Lunes din nga, ay muli naman ngang nagpasilip ng eksena ang Eat Bulaga, sa kwento naman na mapapanood sa Holy Monday, na paano ba magpatawad. At syempre may mga humamon ulit sa barangay, at ginawa ang napanood na eksena dito, na kung saan, ay si Jose naman ang gumanap bilang si Miles, na sinampal sa eksena. At dahil ito nga ang eksena kung saan ay sinampal ni Jose si Miles, ay talaga namang tuwang-tuwa nga dito si Miles, dahil makakaganti na daw siya sa wakas, na kahit nga ang ibang Dabarkads ay natawa dito. Makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon niya dito, dahil matapos siyang matanong ni Dabarkads Paulo kung masakit daw ang sampal sa kanya, ay ayon sa kanya, ay hindi naman daw, pero nakarinig naman nga daw siya ng tunog, pagkatapos siyang sampalin ni Jose sa eksena. At syempre, ay dahil may sampalan nga sa eksena, ay talaga namang kinatuwaan ng marami ang ilang beses na pagsampal ng mga contestants kay Dabarkads Jose. Samantala, picture at standee daw ni Tash kasama ang mga Dabarkads, totoo bang wala na daw sa Eat Bulaga studio? O fake news lang ito kay Tash? Yan nga ang ating pag-uusapan ngayon, dahil sa mga naging reaksyon ng ilan, na mga tila nagulat at mga nagtaka nga daw, na mga nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, noong Sabado April 5 sa segment na Gimme 5, laro ng Barangay Henyo Championship. Yan nga, ay matapos nga na makita daw nila sa paglabas ni Ryzza Mae bilang muse sa Gimme 5, ang picture daw ng mga Dabarkads na ito, na kung saan ay makikita nga naman talaga, na hindi nga kasama dito si Dabarkads Tash.
Pero, ang hindi naman napansin ng mga nag-comment noon, ay wala din naman si Dabarkads Miles sa picture na ito na sinasabi nila. Pero bakit nga ba? Ito nga kasi, ay dahil ang picture ng mga Dabarkads na sinasabi nilang wala si Tash, ay ang picture noon ng mga Dabarkads, noong lumipat sila sa TV5, o yung pa-welcome ng TV5 sa mga Dabarkads, para sa makasaysayang paglipat nila sa TV5, at maging isang kapatid noong July 1, 2023. Na sa katunayan nga, ay mababasa pa nga dito ang mga salitang, Dabarkads, nasa 5 na. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kung saan ay obvious na nga ang dahilan, dahil ito yung picture ng mga Dabarkads noong lumipat sila sa TV5. Kaya naman, ay hindi talaga makikita dito si Dabarkads Tash, dahil matatanda ang naging parte o naging Dabarkads si Tash sa Eat Bulaga, noong September 23, 2023. Kaya naman, ay hindi talaga makikita si Tash sa picture na ito. At matatandaang, si Dabarkads Miles naman, kahit naging Dabarkads noong March 2022, ay matatandaang hindi naman kasama si Miles sa pagbabalik ng mga Dabarkads sa noontime sa TV5 noon. Pero, kung inyong matatandaan, ay noong July 5, 2023, ay bumisita naman si Dabarkads Miles sa studio, kasama pa nga noon si Dabarkads Maja. Hanggang noong July 8, 2023, ay nakasama na nga ulit ng mga Dabarkads si Miles, at nagtuloy-tuloy na nga hanggang ngayon. Na mga maaari nyo namang balikan mga Dabarkads at mga ka-highlights, sa YouTube channel ng Eat Bulaga TVJ, ang mga pangyayaring ito. At para naman sa mga nag-comment din, na wala na rin daw ang life-size standee ni Tash sa Eat Bulaga Studio, ay isa din nga ito sa mga hindi totoo, dahil makikita pa rin nga hanggang ngayon, ang standee ni Tash sa studio ng Eat Bulaga. Na sa katunayan nga, ay noong April 5 din, sa segment pa rin na Gimme 5 laro ng Barangay Henyo Championship, ay kung magpo-focus sa likod ni Dabarkads Alan, pagkatapos itong ipakilala bilang Muse, ay makikita nga dito ang standee ni Tash sa malayo.
Na isa na naman ngang patunay na hindi totoo ang mga sinasabi ng mga ito, patungkol na naman sa ating Dabarkads na si Tash. Matatandaang, magmula nang naging busy si Tash sa mga endorsements, mga tapings nito sa The Purse Family, at sa first lead role nito sa Filipino adaptation ng Bad Genius the Series, ay halos araw-araw ang mga comments patungkol kay Tash, na kung nasaan daw ito, at kung inalis na daw ba si Tash sa Eat Bulaga. Kaya naman matatandaan, na ilang beses na nga natin itong napag-usapan, dahil kahit sa ating Facebook page at sa mismong YouTube channel natin, ay marami ng mga nagtatanong, na kung anong dahilan kung bakit wala si Tash sa Eat Bulaga, at kung totoo ngang wala na daw si Tash sa Eat Bulaga. Hindi nga lang yan, dahil kamakailan lang din, ay nagbigay nga tayo ng tatlong patunay, na hindi umalis, inalis, o tinanggal si Tash sa Eat Bulaga, na tatlong patunay nga na Dabarkads pa rin si Tash hanggang ngayon. Na ngayon nga, ay hindi na lang tatlong patunay na Dabarkads pa rin si Tash ang naibigay natin, dahil sa video na ito, ay pinakita na rin natin ang pang-apat na patunay na Dabarkads pa rin si Tash. Samantala, narito naman ang ilan sa mga naging reaksyon ng mga netizens sa nangyari sa pa-contest ng Eat Bulaga sa eksenang pinakita sa kwento ng Paano Ba Magpatawad. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?